ang impyerno may kuray sa kahadlok ay ang Diyos nga nagpakataw na matay. Balaang Adlaw, Kaninyong Tanan, kini si Father Sherwin Leo Ferrater, kasamtangang Principal Treasurer sa Academia de San Isidro Labrador, Talamban, Cebu City. Kuyugi ako ninyo nining panaw karong Semana Santa 2025. Aniya na kita karon sa Sabado Santo. Ang usa ka karaang sermon sa Sabado Santo nagkanayon. Adunay kahibulungang hitabo. Nining adlawa, kanusa ang kalibutan, walay timik og naputo sa dakong kahilom. Nagmahilom ang tibuok nga yuta kay ang hari na tulog. Nagakurog o nagkahilom ang yuta kay ang Dios na hikatulog diha sa pagkatao. ug siya nagbanhaw sa tanan nga na hikatulog sukad pa sa sinugdan sa kalibutan. Ang impyerno mikuray sa kahadlok kay ang Dios nga nagpakatao na matay. Sa Jesus nga anak sa Dios, matuod man usab nga tao gilubong na sinati niya ang kamatayon o dili ikalimod nga makahatag gayud og kahadlok ang kamatayon kanatong tanan. Ilibina, na kung daghan kaayo kita og mga kabilinggan ni ning kinabuhi ang atong kasing-kasing dili paanda mo sa ganti sa kinabuhing dayon. Nining at lawa kanusa nga lawas sa atong ginoo at sa dubnganan, maghatod unta kanato ngadto sa pagpamalandong sa misteryo sa atong kaugalingong kamatayon. And we know that tomb will be empty and remain empty forever as a sign that our lives will not really end but only be transformed ang gugma o kaluoy sa Dios man god ang maghupay kanato, ang gisakit sa kamatayon nga dili kalikayan. Kita nga nagtuo sa Ginoo, makasabot nga ang kinabuhi mausab apan dili matapos. Og ini sa atong puli ni ning kinabuhi a. Ang an ng tunhay giandam alang kanato dito sa langit. Makahadlok ang kamatayon apan kung bugot ang atong pagsalig kang Hesus nga namatayong na banhaw, mahupta nato ang bagong kalauman diha sa dili kaduaduhaan na kaluwasan. Amen.